Welcome to Digital Daily Dose 25. Mabagal ba ng laptop mo tuwing nag-start up? Baka dahil yan sa mga apps na nagra-run sa background habang nagbo-boot. Pero don't worry, may solusyon tayo diyan. Una, ay right-click mo ang Windows icon sa baba. Then, click mo ang Settings. Sa Settings, hanapin mo yung icon na may apat na guhit, click mo, punta ka sa Apps. Hanapin mo ang Startup. Diyan mo makikita lahat ng apps na naglo-load pagbukas ng laptop. I-turn off mo lahat ng hindi mo kailangan agad. Parang ikaw, mas gumagaan kapag tinatanggal mo yung mga bagay na hindi naman kailangan. At ayun na! Boom! Mas mabilis na ang startup ng laptop mo. Go, subukan mo na and let me know kung gumana sa'yo. Follow for more at Digital Daily Dose 25.